Mga benepisyo ng pagkain ng patola. Ang patola, o chayote sa Ingles, ay isang masustansyang gulay na nag-aalok ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo ng pagkain ng patola. 1. Mababa sa kaloriya at mayaman sa nutrisyon. Ang patola ay isang mababang kaloriya na gulay, na naglalaman lamang ng humigit kumulang 17 calories bawat 100 gramo. Sa kabila nito, ito ay mayaman sa mahahalagang sustansya tulad ng bitamina C. Ang patola ay isang mahusay na pinagmumulan ng bitamina C, na isang antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system at pagprotekta sa katawan laban sa mga sakit. Potassium. Ang potassium ay mahalaga para sa pagkontrol ng presyon ng dugo at pagpapanatili ng wastong balanse ng electrolytes sa katawan. Fiber. Ang patola ay isang magandang pinagmumulan ng dietary fiber, na tumutulong sa pagpapabuti ng panunaw at pagkontrol ng asukal sa dugo. Mga mineral. Ang patola ay naglalaman din ng iba pang mahahalagang mineral tulad ng magnesium, iron, at calcium. 2. Tumutulong sa pagbaba ng timbang. Dahil sa mababang kaloriya at mataas na nilalaman ng fiber, ang patola ay maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Ang fiber ay nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan, na maaaring makatulong sa pagkontrol ng gana at pagbawas ng pagkain. 3. Nagpapabuti ng panunaw. Ang mataas na nilalaman ng fiber sa patola ay tumutulong sa pagpapabuti ng panunaw. Ang fiber ay nagpapalambot ng dumi at nagpapabilis ng paggalaw nito sa digestive tract, na maaaring makatulong sa pag-iwas sa paninigas ng dumi at iba pang mga problema sa panunaw. 4. Nakakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang patola ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo dahil sa mataas na nilalaman ng fiber nito. Ang fiber ay nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa dugo, na maaaring makatulong sa pagpapanatili ng matatag na antas ng asukal sa dugo. 5. Nagbibigay ng proteksyon laban sa sakit. Ang patola ay naglalaman ng mga antioxidant na tumutulong sa pagprotekta sa katawan laban sa mga sakit. Ang mga antioxidant ay nakakatulong sa pag-neutralize ng mga free radicals, na mga mapanganib na molekula na maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula at mag-ambag sa pag-unlad ng mga sakit. 6. Madaling ihanda at masarap. Ang patola ay isang maraming gamit na gulay na maaaring ihanda sa iba't ibang paraan. Maaari itong lutuin, iprito, o ihalo sa mga salad. Ang patola ay may banayad na lasa na madaling i-pair sa iba pang mga gulay at pampalasa. Ang patola ay isang masustansyang gulay na nag-aalok ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan.
Ito ay mababa sa kaloriya, mayaman sa nutrisyon, at maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang, pagpapabuti ng panunaw, pagkontrol ng asukal sa dugo, at pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit. Sa susunod na mag-grocery ka, isama ang patola sa iyong shopping list at tangkilikin ang mga benepisyo nito sa iyong kalusugan. Narito ang ilang iba pang benepisyo ng patola. Isa. Nagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ang patola ay mababa sa sodium at mataas sa potassium, na parehong mahalaga para sa kalusugan ng puso. Ang potassium ay tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo, habang ang mababang sodium ay nakakatulong sa pag-iwas sa hypertension. 2. Nakakatulong sa pag-iwas sa anemia. Ang patola ay naglalaman ng iron, na isang mahalagang mineral para sa produksyon ng pulang selula ng dugo. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng anemia, isang kondisyon na nagiging sanhi ng pagkapagod at kahinaan. Ang pagkain ng patola ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa anemia sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na iron sa katawan. 3. Nagpapabuti ng kalusugan ng balat. Ang bitamina C sa patola ay isang mahalagang antioxidant na tumutulong sa pagprotekta sa balat mula sa pinsala ng araw at polusyon. Ito ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na balat at pag-iwas sa mga wrinkles at iba pang mga palatandaan ng pagtanda. 4. Nakakatulong sa pag-iwas sa kanser. Ang mga antioxidant sa patola ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa kanser sa pamamagitan ng pag-neutralize ng mga free radicals na maaaring magdulot ng pinsala sa mga selula. Ang patola ay naglalaman din ng mga flavonoid, na nagpapakita ng mga anti-cancer properties. 5. Nagpapabuti ng kalusugan ng buto. Ang patola ay isang mahusay na pinagmumulan ng calcium at magnesium, na parehong mahalaga para sa kalusugan ng buto. Ang calcium ay tumutulong sa pagpapalakas ng buto, habang ang magnesium ay nakakatulong sa pagsipsip ng calcium. 6. Nagpapabuti ng kalusugan ng mata. Ang patola ay naglalaman ng bitamina A, na isang mahalagang nutrient para sa kalusugan ng mata. Ang bitamina A ay tumutulong sa pagpapabuti ng paningin at pag-iwas sa mga sakit sa mata tulad ng macular degeneration. Ang patola ay isang masustansyang gulay na nag-aalok ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang mahusay na karagdagan sa anumang dieta at maaaring makatulong sa pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Have a nice day everyone. Enjoy the watching. Huwag kalimutan paki-follow, like and share po ninyo. God bless po sa inyong lahat.